Naka-flex na agad.
Boy, Mo.
Naka-flex. Oh!
Walang paghirap yung pag-flex. <laughs> Ah, grabe ang flex talaga ng S-friend ko.
Tapos si Boysie laging naka-ready yung muscle pag bibidyoan ko. Hindi ko alam kung bakit, his friend. Hindi ko na alam.
Tigas, S-friend.
Tigas, S-friend.
S-friend, tigas mo. Ang tigas!
Wow! Paano yun? <laughs> S-friend! S-friend, quality.
Saan tayo pupunta, S-friend? Saan tayo?
Yeah! Pare, ito natutulog. Natutulog, S-friend, natutulog na.
You want to fly? Yeah. One, two.
You want palo? Animals and palo?
No. Insect palo.
Insect palo. Palo natin yung insect. You don't like the insect? I told you you like it.
May iyabang nitong dalawa, dadalawa na nga lang. Nagpapalaki yan pa ng mga.
Kita ka ba nila?
<laughs> Hindi, medyo tinted to. <laughs> Wow, tayo.
Ah, napakayabang.